Magandang hapon mga kasari. Namili nga pala ako guys ng halagang 1,000 mahigit. Yung anak ko nga pala ang bumili nito, inutusan ko kasi hindi ako makaalis ng bahay guys, gawa ng nagdisgrasya yung aking paa. Kaya hindi ako makalakad, kaya yung anak ko na lang inutusan ko. Halagang 1,000 mahigit to guys. Oh. Ito naman guys, mga shampoo at dos des ang laman nito. Ayan, tatlong dos des, isang dosenang Hana na shampoo. At saka isang dosenang din, Dove na conditioner. May mga free siyang isa guys, so dagdag kita na rin. Ayan. Kaya pag ganyang may pera guys, doon ko siya pinapapunta sa bayan guys kasi sayang yung mga free. Pag dito kasi sa amin ako mamili guys, walang mga free, tinatanggal nila yung free. Yung mga chichirya. Tiglilimang, bawat isang klase guys, tiglilima lang. Kasi yan lang ang kaya ng budget guys. Ayan, tiglilima lang yan. Saka dalawang dosenang kape. Sala pa binili ng anak ko guys. Oh. Nescafe at saka blend ang binili. Yan. Piattos, 5 piraso. Saka Energen. Isang habaan na pinabili ko sa kanya kasi mabili kasi sa akin tong Energen guys. Tapos may Ladies Choice na chicken. Yan, kalahati lang. Pasensya na kayo guys, madilim kasi nandito ako sa kwarto guys. Tsaka Star Margarine na nasa pack. Ayan, kalahati lang din. Ladies Choice na ang flavor niya ay ham. Kalahati. Ayan guys, so ham. Kalahati lang ng kalahati guys kasi marami akong kalaban dito sa tindahan guys. Ano yon?
RC po na maliit.
Arsing maliit.
Ayan guys, may bumili kasi guys, pasensya na at naputol guys ang pagsasalita ko. Ito, tinapay naman to guys, breadstick. Isang balot lang. Tapos, yung choco, ano, yung may kutsara. Apat na balot ang binili niya. Yan, apat na balot. Tapos, nagpabili rin ako ng crispy fry. 2 piraso lang. Di ako pwede bumili ng marami guys kasi ilan-ilan lang naman itong nabili dito sa amin guys. Tapos, suka na service 1. Nasa bote. Dalawa. Tapos, nagpabili rin ako ng Wow Ulam, apritada ang flavor. Tapos, ito, apritada. Bali, apat pala pinabili ko guys. So, kaldereta yung dalawa. At saka meatloaf. Yan, dalawa lang din. Ayan guys. Yan lang napamili ng anak ko guys. So, 1,000 na yan mahigit guys. So, ayan. Ayan, 1,000 na yan guys. Kahit paano, madami-dami din naman. Ayan. Ayan.
Ayan guys, tapos na ako mag-display. Hanggang dito na lang tong video ko guys. Maraming salamat sa panonood.